Hmm.
Ito sir, wag niyo na ito istilulan para hindi magnipis agad. Dapat.
Ganyan lang.
Alam mo yung alambre, nanay?
Kaya
Tusukin mo yung mga butas niya ng alambre kasi yun po yung kinakalawang. Tapos okay na po yan. Kahit kutsilyo.
Yan ang inano ng mister ko, yung, yung alambre, tapos tinataktak ko.
Huwag walis ting-ting ha, kasi delikado.
Hindi, hindi walis hindi.
Kasi pag naputol yan sa loob, mamaya bigla ka mag-ignite. Tatalsik yan.
Hindi, hindi naman.
Hmm.
Kaya na ipangalan sa kay mother mo na lang sa resibo.
Um,
Opo. Kasi basta iso 10% lang. Kay mother, kay 4 piece, 15%.
Kasi nga, alam mo naman, di ba, pag government, pag sa public, malaki talaga.
Malaki ang discount.
Mm.
Opo. Eh, private ka pala. Ba't ayaw mo pa mag-ano, public?
Mahirap po ang applyan ngayon.
Ay, hindi ka nag-ano, item?
Kahit po mag-item, ah, nag-try ako sa Maynila matagal eh.
Matagal nga doon. Ewan ko ba dito.
Kahit dito sa probinsya.
Pero,
Sobrang dami na po ng teacher tapos magbabago ng curriculum.
alam mo ang alam mo ang demand ngayon na kailangan nila, mga welder.
Ng curriculum pati. Di sobrang teacher na ang
Mami kang ID ko pwede si
Oo, kasi sinabi na yan ni Sarah eh.
magbabawas ng subject eh.
Sinabi na rin ni Sarah, Nay.
Sara Duterte.
Sara Duterte.
Ayan, sinabi na niya. Kaya kailangan natin maghanda, mag-imbak ng bigas kasi baka mamaya magpa-COVID na naman sila kuno-kunuhan.
Parang
Di ba?
mm, ay, wait lang para mali maliwanag.
Ayan, para if ever sir makalimutan ni nanay ko anong gagawin kasi meron naman po tayong explanation kanina tsaka recorded po ninyo diyan.
Para
Oo. Ayan, Poblacion dos Calatagan, Batangas.
Yan, yan ipaliwanag mo sa papa mo.
ah, papanood ko na lang ari.
Mm.
Ilang taon na ba si tatay?
57.
Ah, mas eldest po siya.
Mm. Tima sir, ang ganda na nga po eh.
Ay, ah,
Gumanda na po. Wala na kasi kalawang eh.
Siya ang nag-aano niya, nag-aayos.
ah,
Tinan nyo na, eh, okay na na, pantay na.
Ayan, okay na.
Kasi nawala na ang kalawang.
Okay na. Tanggalin lang to mga plastic.
ito tatanggalin to mamaya.
Oh.
Mabuti na lang nandito yung eldest mo. Ibig sabihin, ang bunso mo nanay, 9.
Babae.
9 years old.
Hindi. Grade 11.
11.
Mga 16 ba yun?
17.
7,
Ah, 17.
Kasi 17 lang yan ng July.
Ay, ang galing naman. Ang galing naman ng ang galing naman ng ano mo, ng pattern mo sa edad nila. Um, 17, 22.
Mm.
Tapos 24, 4.
Tapos, 20,
Mas maganda yan, sir.
3 yata?
hindi, 21. Tapos 21.
21,
Meron nang magkasunuran eh.
Ay, ang galing yun.
21, 22.
Parang tuwang-tuwa ka na na may magkasunuran ah.
Tapos, are
29, 29.
Ano sir, i-fix na natin, sir?
29 at 27.
I-fix na natin.
Ang alin?
Ito na, i-fix na natin to.
Yung,
Yung, itong breaker po, itong safety.
Safety breaker po.
Kahabol po ng babae.
ah? Ah, ngayon na ba agad?
Oo.
Opo, if, eh, kaya nga po pinaliwanag ko po sa inyo.
Oo.
Biniglang.
Brand new ito, sir.
Oo.
Brand new. May warranty po yan.
Pwede bang ano yung, di ba may seminar naman?
Ang seminar kasi sir, doon wala tayong discount.
Walang discount.
Ah,
Tapos doon po, hassle tayo sa time kasi two days.
Mm.
Kaya one day passing kami, pinopromo po namin siya ngayon. If ever na kaya nyo po siyang paraanan, yun po siya.
Marami dito kumuha sa amin, ma'am. Marami na din eh.
Kung kilala nyo po itong mga to, sa bagay kasi mga apelyido nyo lang ata kilala, no? Hindi
Hmm, De
opo.
nyo kilala.
Roja.
At sa mga makalindong,
May signal ba dito?
Ay, kilala nila yan ng mister ko.
makalindong, mga de Guzman.
Ayan.